Meron daw na ganid sa kapangyarihan, gagamitin yung pera para makakuha ng kapangyarihan.
Yeah. Hmm.
Meron naman ganid sa pera, gagamitin yung kapangyarihan para makakuha ng pera, mga ill-gotten.
Mm, pera. So, parehas lang.
Sa Pilipinas, parehas.
Oo, cycle siya.
Hindi, parehas na mayaman na at nasa posisyon na, hindi pa nakontento.
Ah, ah, the same. Oo. Oo.
Pinamana pa sa anak.
Oo.
Pinamana pa sa susunod na henerasyon. At paano matitigil yan? Edukasyon ulit.
Hmm.
Maunawaan ng bawat Pilipino kahit grade one o grade seven kung ano man ang grade niya, na ano yung halaga na maki, makisama ka sa diskusyon na to, na maunawaan mo ang isyu ng bayan.
Tama.
At pagdating na binigyan ka ng karapatang bumoto, hindi mo lang pag-iisipan, pagdarasal mo din dahil lahat ng binayad na buwis ng magulang mo at babayaran ng susunod na henerasyon dahil kasama yung utang na kinukuha nila, doon nakasalalay.
Oo. Mm. Oo.
Kung bakit sixteen trillion ang utang natin, huwag mo sisihin si Duterte lang.
Huh! Oo, hindi lang lahat 'yan.
Lahat ng bumoto sa lahat ng mga nangloko at na naging korap.